Ang Pagong at ang Matsing. Isang araw sa kagubatan, nagtipon-tipon ang mga hayop upang pakinggan ang yabang ng isang mabilis na matsing. Matsing. "Wala nang mas bibilis pa sa akin. Kahit sinong hayop dito sa gubat, hindi kayang tapatan ang aking bilis." Napailing ang ibang hayop, ngunit mula sa gilid ng grupo may marahang tinig na narinig. Pagong. "Maaaring totoo ang sinasabi mo, Matsing, ngunit naniniwala ako na kaya kitang talunin sa karera." Matsing. Tawa ng malakas. "Ha? Ikaw? Talunin ako? Isang pagong? Sige nga, subukan natin." Natuwa ang mga hayop at agad na naghanda para sa karera. Si Soro ang naging tagapagpatakbo at si Kuwago ang nagsilbing tagabantay. Soro. "Handa na ba kayo? Isa, dalawa, tatlo, simula!" Agad na tumakbo ang matsing ng napakabilis. Naiwan ang pagong na dahan-dahang gumagapang. Pagkalipas ng ilang sandali, lumingon ang matsing at napansin na wala pa ring pagong sa paningin niya. Matsing. "Aba, ang bagal niya talaga. Matutulog muna ako. Siguradong panalo pa rin ako kahit anong mangyari." Humilata ang matsing sa ilalim ng puno at nakatulog. Samantala, ang pagong ay patuloy na naglakad. Mabagal man. Pagdilat ng matsing, kinuskos niya ang kanyang mga mata. Matsing. "Naku, kailangan ko nang matapos ang karera." Tumakbo siya ng buong bilis pero huli na. Isang hakbang na lang at nakatawid na ang pagong sa finish line. Pagong, nakangiti, dahan-dahan at tuloy-tuloy ang panalo. Napayuko ang matsing habang pumalakpak ang mga hayop. Topa. Matsing. "Ngayong alam ko na hindi sapat ang bilis kung kulang sa tiyaga." Aral. Ang tiyaga at pagpupursige ay mas mahalaga kaysa yabang at pagmamadali. Para updated ka sa mga istorya na ating ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.